Hello mga katongs, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, tanghali na tayo nakapag-vlog ngayon. Naglaba pa kasi ako. So sila kanina, niyari na nila tong balagin dito sa sitaw. So tapos na ho lahat yan na may leteng. Yung sa gitna na block, wala pa yun. Ito lang natapos nila. So sumikat na yung araw ngayon. Kahapon may ulan pa. Ngayon ayan, medyo mainit na. So after nilang matapos yung paglalagay ng leteng dito, dito naman sila lumipat. So nagga-grass cutter sila dito sa siling Taiwan. Ayan nga po. Si Greg at saka si Ricky ang nag-grass cutter. Si Bato at saka si Ped mga katongs. Dahil na naman pula ng sili natin, oh. Kaka-harvest lang na ito. Dahil na naman pula, oh. Kaka-harvest lang. Sabi ko linisin muna nila na ito. Grass cutter muna tapos papataba kami. Sakto mga ilan araw pwede nang patabaan to. Ito si Bato tsaka si Ped. Tinatanggal na yung kamatis dahil papalitan na nga po natin yan. Mabilis lang ano? Ha? Ha? Mabilis lang ano? Ayan o. So pakukunin lang muna natin ng kung ilan araw yung ugat ng kamatis para mabulok. Tapos may ibobomba ako rito para mawala yung bakterya na nanggaling sa kamatis. Dito tayo sumablay sa kamatis at saka sa sili.
Pero sa talong okay naman. At kahit papaano eh may na-harvest tayo. Siyempre, kuwan kasi yan, dala ng ulan na eh. Kaya wala tayong magagawa. Pahanginan ko pa ng isang beses to ng basta. Kaya lang kuwan na yun, mabilis na yun. Kumbaga, para bago taniman ng sili, eh matagal bago tumubo yung damo. May mga bagong tumutubo na eh. Kaya pagka hindi natin pinahanginan to, sandali makapal yan. Kumbaga pahangin lang. Maliliit lang naman yan, madali nang patayin yan kahit matabang-tabang na timpla sa gamot. So dito natin ilalagay yung sili. Hindi na kailangan ng kutsilyo. Ito. Ha?
Tagal eh.
Ha?
Matagal.
Ha?
Matagal.
Nahihila lang. Ha? Update ko po kayo doon sa pinunla nating melon. Tapos yung nakapunlang sitaw, nalalanta ata ah. Ito. Ihuhulip ko ito mamaya. Sisilong muna natin, nalalanta. Ay, ito pa pala isang damit ko. Kaya pala nakawala. Yan. Ito, update ko kayo sa pinunla nating melon. Ganda na oh. Labas na lahat sa buto. Boss Jay, saan natin itatanim to? Boss Jay.
Oh. Ha?
Ha?
Sa lupa.
<laughs> Ay, na yung ulat. Nasa ilalim na. Ay!
Saan ba pwede?
Ano to? Nalalanta? Oo nga, diligan ko nga. Saan po yan? Sa dalawa, tatlo. Tsaka yun yung sobra.
Ilan araw na to? Tatlo?
Pat?
Tatlo?
Diba?
Didiligan ko lang tong ating mga punla. Pati yung sa sitaw. Panglipat na ito eh. Mamayang hapon ko ihuhulip.
Mabilat?
Lalanta. Huhulip na ito mamaya.
Ha?
Pwede nang hulip yan.
Mangulit na ba yan?
Dito maraming namatay. Doon sa huli, wala. Wala ba sa bunta? Kang? Pwede nang hulip ito mamaya.
Sa dulo pa tatay.
Ha? Bakit?
Wala mang gano'ng kalubog sa gitna.
So, yung malalaki? Yung malalaki? Diyan sa malalaki marami. Sa gitna wala eh. Ha?
Sa gitna, ano, hindi tubo.
Kakapal pa ano?
Oo.
Tinanim eh, 5-5.
Alin?
5-2, 5-4 ata. Tumubo lahat.
Tapos yung mga lubog ko, parang hanap.
Ha?
Parang matapos.
Alin?
Pagka natapos ng lubog, sila na.
Hindi, maganda kasi masama-sama kayo eh. Bagay, hanggang ngayon lang yan. Kayari yan. No?
Oo. Mamaya,
Pagluto mo nga boss ng marami, pwede tapon mo na nga sa basuran. Ito. Hindi dinala ni boss. Ayan. Didiligan lang natin to. Para
Ba't pa ko sili ba? Kahit tatlo lang. Sili.
Sili panigang?
Ah. Meron pang bunga yun doon? Ah, kahit tatlo lang. Lagyan natin sa ano. Ganda, no?
Magtanim kaya si Kwan doon, si Apo my friend.
Mga pandang.
Ganito.
Meron, hindi ang pupwede. Buhangin yung lupa.
Ha?
Buhangin.
Oh, yun nga gusto niyan.
Yung ano, talong.
Oo. Diyan, nilagyan ng dumi ng kalabaw, ng baboy. Ay, ng manok.
Masarap, no, Pet? Oo.
Sabi ko, ipupunla natin yan eh. Niluto. Ano, Ped?
Ah.
Di ba binhi yan?
Tumanda ka na, Pet. Hindi tutubo yan. <laughs>
Eh mga katong, sa uwi muna ako. Ay, uwi. <laughs> Ay, gasolina! Nabilad! Gas! Yung gasolina oh.
Salina.
Yung grass cutter. <laughs> Katatapos lang namin kumain ng tanghalian. So, iwanan ko muna sila dito at may bibili na akong gamot doon na kailangan natin i-spray sa talong. At yun na rin si Boss Jay. So, matatapos nila mag grass cutterin daw nila ngayon to. Tapos pagtutulong-tulungan na nila ang tanggalin to. Hanggang bukas, yari ito. So, pabalik din ako mamaya. Dadaan lang ako doon sa bahay. Uhulip ko ito bukas eh. Bukas na mahulip. Ay, silong, silong yata pag umulan ah. Kang. Para hindi maano yung lupa.
Dito tayo dadaan sa Concepcion, Zaragoza. Kasi sa Jaen tayo bibili ng gamot na kailangan natin. Yes, boss, ah.
Oh, ako, sabay na ako sa ano eh.
Tara. Ha?
Para asikasuhin ko muna yung pinapaasikaso ni boss. Pinapas niya na kay Sita. Greg, uwi na rin ako.
Ano na, boss?
Oh, ingat. Ingat ka.
Ay, alakaya! Arak teteng!
Yo mga katongs, at nagpapaputok ng boga. So kanina nga po pagdating ko sa bahay, nagpahinga lang ako at nagbihis. Diretso ako dito. So ito rin isang dahilan ng inuwi ko. <laughs> Kasi birthday ho ni tatay, tuwing birthday ni tatay, talagang nandyan ako kahit nung buhay pa siya. Meron man o wala, talagang nagukan kami. So hindi ko inaano yung kanyang kaarawan. Kahit na nandito na siya sa sementeryo, kahit ano mangyari. Yun nga lang, kahapon hindi ako nakauwi. 22 po. So 23 na ngayon, kaya sabi ko isang araw lang naman. So importante nga araw kasi yan eh. Lahat naman tayo siguro mga katongs, eh isang mapagmahal na anak sa magulang. Yan.
Ba sila nagpunta?
Kamatayan niya po October 25. Ha?
Yata sila nagpunta ng kandila.
Ito siguro. May kinukontak ko sa may nakita ko sa Facebook yung digital na ano
Mayroon din.
na lapida.
Meron din ang
Malalagay ko yung mukha. 2,500, ganyan kalaki. May mukha na yan, may pangalan. So, syempre, andito rin yung anak ko mga katongs, ano. Sa hindi nakakakuan, may anak akong namatay na lalaki. Ito, si Kevin. Tapos, ito yung Eladio at Tasio nito, mga, ito yung lolo ko, Francisca Pablo, ito yung lola ko. Yan. Tapos, ito yung kapatid ko, isa, panganay. So, ayan, at kahit na medyo alanganin oras, nagpunta pa kami. <laughs> So, ayan, at siguro mamaya na lang ako madaling araw balik sa Capas. Kasi bukas naman din ng umaga, ibobomba yung gamot na binili ko. So, ayan, at punta naman tayo sa simbahan. Siyempre, tay, paalam na. At baka makauwi din ako ng 25. Yan. So, sana lagi nyo kaming gagabayan. Lahat kami ng mga anak mo.
Masaya kami, tay, sa kan. 12 kami na anak niyo ni isa sa amin. Nagkukuhan kami, nagkakaisa, hindi kamukha ng iba na halos magpatayan, mag-away-away. So, yun ang magandang pinamana niyo sa amin. Kaya maraming salamat. Paano, tay? Susunod na lang po uli. Tara. Ay, madilim. Yun o, mga katongs, nakauwi na nga po kami. Kanina after naming magsimba, may dinaan lang kami sa palengke at namili ng kwan ng mga bata. At ayan, at saka pangulam. So, <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin, ano. Kahit pa paano, may konting sahod tayo sa YouTube, pero malaking tulong na po sa amin to. Kahit pa paano, yung mga pangailangan ng mga bata rito habang nandun ako, eh, nairaraos. So, mamaya madaling araw na lang po ako alis ulit, balik ng Capas. So, nandito na nga po yung gamot na binili ko. Pagdating doon, ayan, diretso spray na rin para <laughs> So, yung palay natin dito, medyo sariwa pa. At mga kwan, katapusan 23, isang linggo, dalawang linggo pa to. O hindi naman tataas ng 20 days yan. Mga kwan siguro, ajis. Sagad na ng ajis to. Yan, eh 160 kasi eh. <laughs> Antok na antok na ako. <laughs> Mga katongs, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang inyong pagsuporta. At sana ituloy-tuloy lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, shoutout na lang po sa lahat ng mga nanonood. Yan.